Aba! Ay, ay! Ano, dalawa oh. Ayan, nagdayo siya mga kabising, dayo. Mga 2 milya yung kanyang dinayo. May bangka kasi sa unahan namin. Dayo siya. Sa isda. Padali-daliin mo ko tapos hindi pala nakaayos. Padali-daliin mo ko tapos hindi ka pala nakaayos. Sigurado yung mga viewers natin. Aba. Ayusin mo. Wala pa? Parang kargado ano? Yung series. Meron? Ah, ano, sinukat mo na kagad ba? Aba. Ha? Dilawan? Hindi tayo makaintindihan. Ang ingay ng generator natin. Ayan o. Ha? Sige lang, ating tingnan kung ano ba talaga yan. Ayan mga kabising, akyat yung aking sirisan. Parang may dala yata ito at parang medyo kargado man. Ay, mayroon nga. Ilang piraso? Aba! Ay, ay! Ilang piraso? Dalawa.
Kaya pala matagal ha, naghahanap ng dalawa.
Ano ito?
Dalawa.
Aba! Senyuran.
Senyora.
Dalawang piraso. Ano, dalawa oh. Ano to, sa hapon na to kumain?
Ha?
Hapon na kumain?
Hapon na.
Ay, buhay-buhay.
Latag sa kaboy-boy.
Ah, ayos ano.
Sabay yung dalawa, boy-boy sa kalatak.
Ah, sabay ito.
Ang dalawang bataw.
Ay sila, nagbirada yung taga-mother din.
Dalawa.
Dalawa sa mother. Yung mga series sila, kinainan din.
Isa. Oh, isa.
May nagdayo na ibang series.
Wala.
Ah, kayo lang pala.
Ay, yung mga kami.
Parang may nagdayo yata doon ay.
Yung taga Mercedes.
Ah, taga Mercedes yung maliit na bangka ano. Doon din nagtali.
Oh, ari pa doon.
Ah. Yeah.
Oo.
Five first, five first, five first.
Ano mo? Tumama na.
Ba't kayo lumayo sa five first? Meron talaga yun ay. Aba. Yung mga kabisyo, nakadalawa siya. Unay mo na to, unay mo na to, isda.
Junioran, mga 20 lang yan mahigit. 20, 30. 30 na siguro ano?
Dito yung panlabak.
Ha?
Dami ko yung panlabak.
Doon no, dami no. Daming barilis talaga yun, buya na yun.
Labaw. Hapon.
Kaninang hapon,
Oo, hapon sa katanghali.
paglapit mo doon, dami ng barilis yung buya na yun.
Oo. Hapon na kumain. Mag-alas 5 na.
Yung pala yung pagkain nila, ng isda.
Oo, tapos na mga sirit. Oo. Mga alas 4 na dito mga sirit.
Oo. Pero sila sa araw, nakapasibad sila sa araw, umaga.
Dalawang piraso.
Sa umaga.
Oo.
Sa hapon, pagdating mo doon, wala na.
Wala.
Sa hapon, wala na, hindi na sila kapasibad.
Ayun, dalawang piraso. Yung dalawang piraso.
Ah, dalawa, baka nakapasibad din yun sa umaga.
Dora.
Ayan, nagdayo siya mga kabising, dayo. Ah, mga 2 milya yung kanyang dinayo. May bangka kasi sa unahan namin. Dayo siya.
Baka dito.
Pura-pura pa.
Laki.
Magkasing laki ano. Mas malaki yan. Ah, medyo mahaba ng kaunti. Pero iba mga katawan no, parang mga bilugan. Kahit medyo maiksi ay mga bilugan yung katawan.
Sabi ko na tayo.
Yung isang series kaya natin. Nabalita doon, sige. Tanggalin itong mga gulay. May isda pa kami dito. Takpan ko na itong butas niya.
Bukas na yun,
Oh, may gulay sili pa. Talong. Ang dami pa pala kaming talong. May karne pa oh.
Ah, pumunta na lang ito, paulo. Napataw niya. Napataw niya. Oh, sabay.
Boy-boy, isa, boy-boy.
Oh, may buhay.
Ano lalim ng boy-boy mo?
Pinta.
Malalim pala no.
Buwan, latak, ngipin.
Ay, malalim ang isda. Hapon na hapon.
Ha? Oo.
Alas 5.
Hindi, alas ito. Ha? Ay, kasi gilid ko. Ah, sa kaya?
Okay na yan.
Ano yan?
Ay, patayo natin.
Atigil ko eh. Atigil eh. Ah, siya. Naka ano eh. Lapad siya.
Nakakuhan tagilid ano.
Oo, nakalapad.
Sige, ating ipatayo yan.
Ang ating papatagay natin.
Maliliit kasi isda kaya maluwag. Yung isa, parang halos magising laki lang, majunioran lang din.
Kasi ba yata, hindi na kasi isa ano. Hindi ano, hindi na. Kasi ba yung isa? Sige daw. Ating ano min. Kurap-kurap yung ating ilaw ah. Kulang pa sa palakas. <laughs> Daw.
Oh, kaya mo.
Tigas ang isda eh. Takpan magang yelo. Okay. Ito lo, yan. Pastar. Maluktot na pala to. Dapat pala ito tinuwid ng kaunti. Oh, mamaya, mamaya, mamaya. Sige, okay. Oh, tihaya. Ayan. Ganso ha.
Suka na suka.
Dapat pala tinuwid ng kaunti iyon. Ah, sige. Takip, takip ng yelo. Takip ng yelo. Boss, yelo, boss. Sa isda. Meron pa?
Ah.
Wala na? Antayin natin yung isa. Isang series.
Baka meron tayo.
Sa isda nyo, ikuhan, lagay. Yung yelo sa isda.
Tubig ko namin ito, oh. Ganda na.
Eh, takpan lang muna ng ano. Takpan muna na yung yan, lotus. Tapos yung takip. Antayin natin yung isa. Buhay-buhay na. Oh. Mga kabising, nakasirok siya ng pusit. Ito namang isa ay naghugas ng kanyang pisto. Dahil ayaw niya ng madumi. Ha.
Yung dati nakapwisto dyan ay gusto lang yung mangamoy siya ay. <laughs> Sigaw ba ako ng sigaw ha? Maghugas. Yun. Kadalawa yung sirisan. So ngayon ay mamumusit na kami habang hinihintay pa namin yung isang service mga kabising. Sirisan. Pusit oh. Yan yung buya. Nagtali lang kami sa buya.